んでしままに見えないはわずかにだとかどうせがないからさ。ああ手はずっと連れていていつか僕を連れてしみ込んでし。
Grabe, dinadayo talaga, be.
Kasi dinadayo yan.
Siguro talagang may may ano pag nagpunta ka dyan, may magic.
May magical yan dyan, be. Alam mo ba, sa totoo lang, pumasok ko niya, kinikilabutan ako, sabi ko, Papa, bakit ganito yung pakiramdam ko? Sabi,
We're here at Disneyland. Botan. 那边波山波山，
一个一个啊，好，这是你的。
一个一个。啊，这个吗？Disneyland。好，我们去找那个那个。It's Christmas.
Eh, okay. Parang ang sarap ng pizza nilang mina-microwave. Ah, marunong ka mag-mic. Because only, only video. Where, where are you going? Hot spring. Mm. We're going to hot spring. Ah. Ngayon po, mag-onsen na po tayo. Day three in Japan. Yan, paitoy ah. Of course, always paitoy. Hmm. Be, mag-aano pa? Pipila pa?
Saan pipila ang dami.
Tayo, tayo, paitoy ah.
Kaya yung mga bata, paupuin na lang natin.
Oo. Onsen, onsen! Uh,
Dito na lang tayo, mas mabilis. Vlog tayo, vlog.
ha? Ayan, lalagayan ng mga shoes. Eh, eh, eh yung gamit, be. Saan ila? Sa loob na. Eh, sila, sila, Susan, nakalagay. Pwedeng upo, upo muna dito. Ni man sa siya. Siyantang siya. Wait ba? Mamaya na, be? Tayo, tayo, 去去排排队就好了。一个人排队没关系。那边休息一下。啊，你们的先玩一下你的手机啊，也可以啊。你的平板有带吧？不是吗？Saglit. And pwede akong tumawid dito. Ah, ah ganito pala to. Tapos kukuha, anong gagawin natin? Kukuha tayo ng?
O tayo, don't worry, hindi mawawala ang anak ko.
Kaya nga eh. Ayan o, binablog ko na yung onsen. <laughs> Ah, na kay ano, na kay Eric lahat. Oo. Hindi nagkakahiyaan pa sila. Sila.
Ano daw? Kaya nga, parang mga Chinese din itong mga iba eh, no? Ano ba yung mga Japanese or Chinese?
Mm, halo-halo, Chinese, Japanese.
Oh, ayan yung ano ang tawag dyan, be?
Ano kasi, ano yung counter yan?
Counter ng kuhaan ng ng damit, ng oh, onsen time.
Oo. Oo.
Ay. Yes, ang pa-selfie talaga. Aqua City, Odaiba. O- Odaiba. This is the Odaiba. Tayo. Not yet, ah? Always walk, always walk. <laughs> 应该不会吧？
你们两个不要走那么开嘛。
Kayong dalawa, Riz? 两定。对呀。好，我们先吃东西，好不好，Daddy？我们先吃东西了，在那边不用了。Kain na nga tayo, be. Kain na muna tayo. We're here at Yoyogi Park. Ayun na, oh, marami na. Puno, puno na rin din. Yoyogi Park. Be, uso talaga yung mga cup na yan. Suot na natin yung cup natin. Mamaya, mamaya pag sa picture. Ayan, si, na, bukas na how to. May red, may, dito, sa, saan lang kayo inabot, be? Ito dito.
Dito, dun nga lang kami inabot, be.
Be, dyan ka nag ano.
Oh, saan? Doon ako.
Oh, di ba?
<laughs> Oo, I know, right?
Yeah. Dito nga.
Sige, gusto mo ba ganyan dyan?
Maganon tayo, slow mo yung magano.
Okay na, okay na. I-slow muna kita. Sige, gaganon mo, oh. Yanting, yanting. Korea.
Yang ting, yang ting, oo.
Sabi mo, slow motion.
Oo, saglit mamaya. Dito na, dito na ba?
Ay, oh, Ann Curtis. Aba, umattend ako sa kasal ni Angel, ni Ann Curtis. Dito maganda kasi may, may araw. Pak na pak dito. Nagasan sa matong u, Daddy? Be, ano yung natunog na yun? Yung, oh!
Sige, sige. Ako, ako na mag-ano sa anak mo. Picture ka na dyan. Video ko.
Oh, yes, sa mo. Sarap dito mag-picnic, be.
Oo. Kaya nga pupunta nila, ano. Dati hindi na pupuntahan nila, ano.
Aliyah. Ang aming tourist guide, oh. Ayan, oh. Ang ganda.
Back, back, back. Tourist guide talaga.
<laughs> Parang mga Indian yung mga ibang lahi.
Pero maganda din dito.
Oo nga. Ay, ipapicture. Yep.
Ano, pipicturean pa ba? Punta pa?
Tanong ko kasi pagka ganyan. At Meiji Shrine. The Sacred. Meiji Shrine pala to, be. Meiji Shrine.
Kasama, may puto bomber kayo.
Meiji Shrine. Be, dapat may memories din tayong dalawa dito. Kahit, di ba?
Be, pwede mo pag gusto mo magpaganyan, no? Magpapa, parang tour guide ka ganyan, bas, bas, bas.
Oo, ganyan nga. Pero lahat talaga kasi dadalhin ka talaga nila sa mga talagang kilala. Pero may oras lang talaga.
Oo, talaga.
Pero pwede silang pumasok sa loob.
Pwede. Pero, ibawa, Yoyogi Park, just dyan lang.
Ah, at Meiji Shrine. Grabe, dinadayo talaga, be.
Sabi ko sa'yo, be, dinadayo yan.
Siguro talagang may, may ano pag nagpunta ka dyan, may magic.
May magical yan dyan, be. Alam mo, be, sa totoo lang, pumasok ko niya, kinikilabutan ako.
Hmm.
Sabi ko, Papa, bakit ganito yung pakiramdam ko? Sabi, it means you, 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 you know the spirit daw. Parang,
Ah, sayang, be, hindi namin napasok. Kaya talagang pin- pinasok talaga nila.
Oh, ano na to? Ano?
Tawiran na! Ayan na!
Ito na ba?
Ayan na!
Diyos ko! Eh, di ba dapat may slow mo tayo? Gusto ko yung picture na sa gitna.
Mamaya na tayo, mag-second na lang tayo kasi mag-ano eh.
Eh, ano ko gusto ko pero mas slow mo. Diba? Shibuya!
Mamaya na tayo, be, mag
Balik-balik!
Babalik pa daw? Ayan na, ayan na, ayan na!
Ayun! Oh, kami na may slow mo!
Tayo dito para mag...
Slow mo daw kami, bunso! Video, bebe! Video!
Ay, video ba yan?
Shibuya! Shibuya! Ay, may pini-interview pala, be! Bakit may... Oh, panalo.
Mahal?
Alalay. Ay, siya. Ah, ano yung kanta picture? Asakusa, Asakusa. Asakusa.
Bye, bye, ne? Bye, bye.
Oh, pai pai. Naga sa pai pai do.
Ayan, puti na.
我不要再
Pero alam mo, gagwapo ng mga ganito.
Oo, gagwapo nga. Gusto ko mag- Asakusa.
Ayan, dito, be, oh.
Souvenirs. Dito ba meron? Eh, siya, siya, siya. Meron. Tokyo, Japan. Be, oh, mahal yung ganyan. Okay na yan, pwede na. Souvenir, Japan, Japan.
啊，他们要买就给他们买啊，你那个零钱可以拿出来用。
这是一个而已，这是两个呢，一个而已啊。你要哪一个？
Be, may nakasulat ng Japan.
白色的是吗？
Mm. Belok. Bosang.
你要买回去给他们那个是吗？送人的，是吗？
哎，干嘛打我屁股？
要要。
爸爸，刚刚哥哥打我屁屁。
好了，等一下，哦。
Pinoy yan, be. Pinoy ang ano. Hi!
At least ganito nga maganda, wala masyadong tao.
Oo nga, kanina kagulo dito. <laughs>
Diba? Tama lang.
Ako lang kasi yung gantong weather. Ang yung, kung yung weather ay ganun dun sa ano, Diyos me. Nakakaano. Ang cute dito, be. Ang dami mabibili. <laughs>
Nalilibang ka ba?
Oh, para siyang... I love it. Hindi nga ako makapag-live, babe. Yaan mo na, okay lang yan.
Mamaya magla-live tayo.
Oh. <laughs> Magsawa na sa'yo. <laughs>
Magsasawa sila sa akin.
Ano?
Mas mahal pa ang bus, be.
Ah, Daddy, 他说如果我们还要坐 巴士 比较贵，比较贵，因为我们是几个人，four，所以有 ride taxi 比较便宜一点啊。
Kasi apat tayo eh. Apat tayo eh.
然后不用那么久，我们还要走很远哦。
你你好了，还没有一对。
不可以 explain to you. Oh, ang ganda dito, be. Oh, Christmas is in the air. <laughs> So, mm, 有没有？Merry Christmas! No, Tokyo Skytree. Ayan oh, Daddy. 看到吗？哇！ <laughs> 有看到吗？Tokyo Skytree. Hi, Tokyo Skytree. Mm. Oh. Namomroblema siya kung paano daw niya mapipicture ng buo.
Dito, dito, dito.
<laughs> Saan?
Dito.
Tokyo Skytree. Come here. No, 那边。
Straight, straight, baby.
Hi. 好， <laughs> 那边 Go go go. 哎，不用跑那么快，等下跌倒哦。Let's go, let's go. Ah. Wala na tayo, hindi na tayo papasok sa loob, no? No, nagpicture din siya, oh. <laughs> Bye-bye. 谢谢，Thank you, Risa. 爱你。
Ito pa. Be, tingin. Hi. Going to Taiwan na. Oh, where's the bus? Oh, Silver Cabin. Right, Narita Airport. Yes. While waiting, we're here at Narita Airport. Later, we will Narita Airport. 这也是很热啊，太阳啊。Bye bye. Bye bye. Sayonara, Japan. Sayonara. We're going to Taiwan na. Bye for now, Japan. Istanbul. 看不到都属于那。Hello! Hello kay Jan. Oh, hello tayo. <laughs> Sabi, hello kayo. Oh, nakikita niyo ba yung mga Blackpink? Hindi. White pink.
Ay!
Sino si Jennie? Sino si...
Pakilala. Pakilala mo.
<laughs> Ipapakilala ko sa akyat.
Ah, dito na. Eh, kasi may is, ano, bakit meron gate?
Paakyat.
Kaya nga.
Hindi yan. Doon naman sa kabila. Diretso lang. Ayan. Pupunta ulit tayo sa Bay two. Bay two. Saan ba? Sa Bay two ba to?
Buti yung araw
Ayan. Second time na namin pumunta dito. Kaya ngayon. <laughs> Ay, ako lang pala. Sorry. O, yan yung mga pangarap nila na makapunta dito. Yes. So, tara na. Gagala na tayo.